Hello guys! Ayan, may isi-share lang po ako. Babawasan daw ni Bossing yung sahod ko. Napaka-unfair naman kasi apat na contract na ako sa kanila. Uh, mag-eight years na ako. Ako na nga nag-alaga ng tatay niya. Wala na din yung tatay niya. Tapos ngayon, yung nanay niya naman. Babawasan niya daw kasi wala naman daw ako masyadong ginagawa. Walang palengke. Walang luto. Kaya babawasan niya daw sahod ko. Wala akong magawa. Umiyak na lang ako.
Oh no!
Tapos, tinawag ako ni Lola, yung alaga ko. Buti na lang, hindi binawasan yung sahod ko.
Yay!
Dahil nagising ako. Diyos ko, nananaginip lang pala ako.
What? Ginagawa mo?
Panaginip lang. Kasi isang taon ko pa ikakayod si engineer. Buti na lang talaga. Akala ko totoo na. Panaginip lang pala.